UsapangKalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. UsapangKalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, Health Checkers! Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw din sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang parte ng mundo. Isang mainit na pagbati mula sa bumubuo ng Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto dito sa D Z R H Radio, Digital T V at social media. Mula pa noong nineteen eighties, ang buwan ng Agosto has been celebrated as Sight Saving Month. Ang pagbibigay halaga sa buwang ito bilang Sight Saving Month ay may layuning magbigay ng emphasis sa impormasyon ng pagpoprotekta ng ating mga mata at upang ma-encourage din ang ating mga mamamayan na tumaas ang kaalaman at maging aware sa mga available means of restoring and treating eye conditions. Ito din ay para bigyang halaga ang organ donations, partikular na ang cornea ng ating mga mata. Ngayong araw, bilang bahagi ng ating Sight Saving Month Initiative, minabuti ng Health Check Plus na muling anyayahan ng ating suki, isang eye expert o ophthalmologist. Noong nakaraang taon, buwan ng Agosto din ay nakapanayam natin ang isang health checker, ang ating guest expert. Isang magaling at dalubhasang ophthalmologist ang ating makakapanayam ngayong linggo. Pangulo at Medical Director ng Legazpi Eye Center, siya po ay isang active consultant din sa University of Santo Tomas Hospital, Department of Ophthalmology. Let us all welcome Doctor Rollo C. Milante. Doc Rollo, batiin po muna natin ang ating mga kababayan at ating mga health checkers.
Magandang araw po, Teacher Ellie, at magandang araw sa ating mga taga-subaybay na health checkers. Andito po ulit ang inyong lingkod, si Doctor Rollo Milante.
Doc Rollo, sa- salamat po sa pagpapaunlak ninyo sa ating interview, no? And I'm sure very busy po kayo ngayong Sight Saving Month. So let's go straight to the interview na po. Doc Rollo, Doc Rollo, kailan po ba dapat unang magpatingin ng ating mga mata?
Ay, uh, ngayon po, nire-rekomenda kasi na ang mga bata, oras po na meron na silang kaalaman sa pag-identify kahit na actually mga objects or even numbers, ay kailangan po silang ma-examine. So ang ating mga preschooler, meron pong mga programa ang mga preschool na pinapa-check up ang mga bata. Lalong-lalo na po kung ang uh, pamilya ay merong mga history ng mga nakasalamin.
Hmm.
Ibig sabihin, yung tatay o nanay ay kahit nung bata pa ay nagsasalamin na. So oras na itong mga bata ay nagsisimula ng pumasok sa eskwela or kahit na nga sabihin natin sa, sa preschool, mabuti pong ipa-check up na sila.
Hmm, yun po pala yun, no? Napakaaga po pala, mas mabuting mas maaga na mapatingin, no? Lalong-lalo na kung may family history na mga nakasalamin na. Sa inyong experience po, Doc, ano po ang mga senyales o sintomas na maaaring mayroon ng problema ang ating mga mata?
Kadalasan po sa mga bata, uh, kung napapansin natin na uh, sila ay lumalapit sobra sa kanilang gustong uh, tingnan. Dati kasi, di ba, meron tayong mga telebisyon. So mapapansin natin na yung mga bata, uh, sa halip na doon sa uh, medyo likuran nanonood, ay pupunta sila sa harap.
Mm-hmm.
Pangalawa, doon sa mga nasa eskwelahan na, uh, meron pong mga bata na minsan ay uh, tinatawag na natin na slow learner or medyo nadidelay sila, hindi sila nakakahabol doon sa mga tinuturo.
Mm-hmm.
Eh, minsan pala, hindi naman nila nakikita yung, yung tinuturo ng teacher. So, meron po akong mga experience na ganyan noon, nung, nung ako ay uh, nagsisimula pa lang sa aking profesyon, meron akong mga binibisita na mga uh, nursery at preschool. At may mga nakita ako na bata na ang sabi ng mga teacher ay medyo slow learner daw. At nung ma-examine ko, hindi naman talaga pala, hindi naman talaga slow learner, kundi hindi nila kasi nakikita yung tinuturo ng teachers.
Mm-hmm.
So, isa yan sa mga uh, maaaring uh, senyales na may diferensya yung paningin ng bata. Uh, pangalawa, of course, titingnan natin yung, yung normal na itsura ng mga mata. At uh, may mga bata rin na hindi, hindi tugma doon sa normal na itsura. Yung dapat na itim ng mata, eh, sa kanila puti. O kunyari, kung yung dapat na uh, yung alignment ng mata, eh, may mga bata na medyo misaligned ba. Meron yung tinatawag na banlag at meron yung tinatawag na duling. So yung mga ganyan po ay kailangan mas maaga natin na i- pinapakonsulta or pinapatingnan sa mga uh, eye specialist para po mabigyan ng lunas.
Mm-hmm. Hmm. Buti po napaalalahanan tayo ni Doc Rollo, no, sa mga senyales na ito, lalong-lalo na po sa ating mga health checkers na nanay at tatay dyan, no? So baka ka- kaya nahihirapan matuto ang ating mga anak, no? Yun pala, hindi nila nakikita ang mga lessons, no, Doc? Tama po? Sige po, Doc. So, ah, marami po pala sa ating mga preschoolers, no, na nade-determine na sila pala ay hindi slow learner, kundi hindi nila nakikita yung mga lessons, no? So, napakaganda na napaalalahanan niyo po kami, ah, tungkol dito. Doc Rollo, ano naman po ang mga dapat iwasan ng ating mga health checkers para mapanatiling ma- malusog ang kanilang mga mata?
Yung kalusugan po ng ating mata ay kasama yan sa ating, kumbaga, sabihin na nating general health. Yung, yung kalusugan ng buong katawan natin, uh, importante yon. So, importante yung uh, tamang pagkain, proper diet, di ba?
Mm.
And then, syempre, yung mga medyo may edad na, importante rin po yung proper lifestyle. Kasi marami pong sakit sa mata, lalo na pag nagkakaedad na tayo, na konektado sa mga sakit sa katawan. Kumbaga, meron tayong mga tinatawag ngayon na lifestyle diseases, di ba?
Mm.
Yung, yung diabetes, yung hyper, high blood, yung mga yan, uh, nagpapalala yan sa kalusugan ng ating mata. Kumbaga, nag, na, nasisira niya yung kalusugan ng ating mata. So, yan, importante po yon. Uh, yung mga sinasabi ng iba na tungkol sa paggamit ng mga gadgets, yung mga ganon, sa tingin ko at wala po naman na scientific evidence na nagpapatotoo na nakakasira sila ng mata.
Mm.
Kumbaga, kung, kung talagang nakakasira sila ng mata, edi dapat lahat ng tao ngayon medyo may, may diferensya na yung mata nila. So, yung mga ganun po, hindi naman. Hindi naman sila talaga uh, nagko-cause or nagiging dahilan ng pagkasira ng paningin ng isang tao. Karamihan po, lalo ngayon, karamihan is really more of lifestyle. Uh, isa rin dyan yung <laughs> paninigarilyo. Meron din pong mga uh, scientific evidence o pruweba na ang paninigarilyo ay uh, konektado sa isang sakit sa mata, yung tinatawag na macular degeneration.
Mm. Mm.
So, yan. Um, palagay ko, medyo simple lang naman talaga. It, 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 uh, it really is connected to the general health ng isang tao.
Buti po na paalalahanan nyo kami dyan, Doc Rollo, at nabanggit nyo din po, no, tungkol sa proper diet. Kasi kami pong mga health checkers, tanong din po namin ito eh, meron po bang, ah, tungkol sa mga herbal supplements na lumalabas po sa market, no? Meron po bang role ito, ang mga herbal or mga food supplements sa pagpapanatili na malusog na at malinaw na mata?
Well, ah, ako kasi sa totoo lang, yung mga supplements, hindi naman kailangan yan kung, kung tayo ay kumakain ng tamang pagkain. Na ang karamihan naman talaga dyan, lalo na yung konektado sa ating kalusugan, ay hindi naman mga mamahaling pagkain.
Mm-hmm.
In fact, yung mga mamahaling pagkain, eh, sila pa nga yung nakakasira ng ating kalusugan. So, kung tayo ay, ah, kumakain ng, ng tamang, ah, pagkain, lalo na itong mga vegetables, lagi yan pinapaalala sa atin kahit nung sa elementary pa lang tayo, yung, yung green leafy vegetable is, ah, good for eye health. So hanggang ngayon, ganun pa rin naman po. Ganun pa rin. Ah, supplements, ang palagay ko, ang, I mean, sa amin, ang binibigyan lang namin talaga ng mga supplements na mga, ah, pasyente ay yung mga merong tinatawag na age-related macular degeneration. So ito ay isang sakit na pag medyo matanda na tayo, kadalasan yung mga nasa lagpas eighty na, ah, sila kasi yung hindi na, kumbaga, yung kinakain nila hindi na talaga maganda ang, ang, ah, absorption sa kanilang katawan.
Mm.
So yun yung binibigyan natin ng dagdag na supplements. Pero kung ikaw ay isang, ah, bata pa or yung baga nasa, nasa tamang edad pa, hindi naman kailangan, hindi kailangan para sa akin.
Mm-hmm. Yun po pala yun, Doc Rollo, no? Talagang proper diet lang at hindi naman laging kailangan na may supplements. No? So maganda po na naipahatid natin ito sa ating mga health checkers para mas ma-prioritize, no, yung mga green leafy vegetables over sa mga supplements na pwede nating bilhin sa market. Doc Rollo, napag-usapan po natin kanina, you know, yung mga, ah, television, mga screens, ganyan. Pero meron po kaming tanong dito tungkol sa ah, isa po siyang call center agent, no? At laging nakatutok siya sa kanyang laptop. So ang tanong po niya ay ano daw po ang mainam na payo para sa kanilang mga call center agents na, bada-, na madalas nakaka-experience ng stress o pagod sa kanilang mga mata?
Opo, very, uh, very common po yan ngayon, Teacher Ellie. Hindi lang siguro sa mga call centers or, I mean, everybody, kahit na yung mga estudyante natin ngayon, marami ng uh, klase na, kumbaga, online na talaga. So, ang isang naging, nagiging madalas na uh, problema ng mga ganon ay nag, na nagiging dahilan, ang cause sila ng dry eye. Kasi yung mata natin, I mean, pag tayo ay uh, may, ang normal na na mata natin, function ng mata natin, meron tayong blinking reflex.
Hmm.
So, may regular na pagsara uh, at pagbukas ng ating talukap ng mata. Yung blinking reflex na yon, uh, siya yung nagbibigay ng normal tear film doon sa mata natin. So, yung harapan ng mata natin, kailangan meron siyang, uh, kumbaga basa siya at meron siyang uh, isang normal na tear film. So pag tayo ay may tinititigan na attentively looking at something, like yung ating mga call center workers or yung mga estudyante na nag-o-online, yung ating blinking reflex ay bumabagal.
Mm.
So kumukonti yung blinking natin to the point na nagda-dry talaga yung mata. Ngayon, additional pa dyan yung ating mga air-conditioned room. Kasi ang air conditioners are can cause dryness, di ba? Pag aircon ka, mas dry yung hangin dyan sa loob.
Mm.
So, hindi lang call center, kundi even mga bank workers or yung mga nagtatrabaho sa opisina na palaging nasa loob ng air conditioner, uh, madalas problema sa kanila ang dry eye.
Mm.
So, yan generally ang pinaka-main problem sa ating mga call center workers. Um, the other would be, of course, yung eye strain kasi matagal kang nakatutok sa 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 ating mga monitors. So, dahil doon, yung mata mo laging naka-fix or naka-focus sa isang malapit. So, accommodated siya. Ngayon, yung mata kasi natin, pag tumitingin sa malapit, meron tayong muscles doon sa loob ng mata na, kumbaga, kinokontract niya yung lens para makafocus sa malapit. Kaya nga ang sabi natin, para ma-relax yung mata, kailangan tayo tumingin sa malayo.
Hmm.
So meron din tayong uh, isang ginagawa na parang sinasabi natin na five minutes na tutok, kalahati siguro nun, mga two to three minutes na kailangan natin tumingin sa malayo para ma-relax yung mata natin.
Hmm.
So these are just exercises. Parang ikaw, ang tao rin na parating nakaupo, kailangan paminsan-minsan, kailangan tumayo, kailangan mag-stretch. So yun ang stretching sa mata. Yung pala ang stretching ng mata natin. Kailangan natin tumingin sa malayo. Okay.
Mm.
So, yun po yun.
Itong eye strain, Doc, no, napaka, ah, ganda na meron tayong pwedeng gawing parang exercise na pagtingin sa malayo. Paano naman po yung sa dry eyes? Meron po ba tayong pwedeng gawin paano maiwasan ito? Kasi tulad nga po nung nabanggit ninyo, I'm sure relate na relate po dyan yung mga health checkers natin na laging nasa opisina o nasa air-conditioned room, no? Na talagang medyo nagda-dry na yung kanilang eyes. Ano po yung pwede nating gawin para naman maiwasan o i-address po ito?
Well, marami po ngayon na gamot sa market. In fact, ito siguro ang pinaka maraming uh, uh, klase ng eye drops. Itong mga tinatawag nating eye lubricants or artificial tears or eye moisturizer.
Mm.
In fact, uh, sa buong mundo, ito yung pinakamalaking market ng, ng mga pharmaceutical company or mga ophthalmic na pharmaceutical company, yung tinatawag na eye lubricants. So moisturizer, meron pong mga nabibili, hindi naman kamahalan, uh, na mga eye drops na tinatawag na eye lubricant. So ito madalas po na uh, nirereseta natin sa mga taong uh, may ganong problema ng dry eye. Marami po yan. Uh, in fact, yung iba niyan is over the counter lang.
Mm.
Uh, sa Amerika, sa mga grocery lang nabibili yung ganon eh. Even sa Japan, uh, I've been to Japan, makikita mo yan sa mga groceries lang yan, yung, yung, yung eye lubricants. Yon.
Mm. So mas maganda pa rin po talaga, Doc Rollo, no, kapag naka-, nakaka-experience ng mga ganitong dry eyes, eye strain, no? Maganda pa rin talaga na magpakonsulta po sa mga ekspertong tulad nyo. Tama po?
Opo, opo. Kasi marami din pong pwedeng causes ang dry eye. Lalo na ang isang tao na meron mga, meron kasing sakit po sa katawan na related sa severe dry eye. Yung mga, uh, meron mga arthritis, yung mga may uh, immune deficiencies, at uh, may mga gamot po na may mga maintenance na gamot na nagko-cause din ng dry eye. So yung dry eye, hindi lang yan environmental, kundi minsan side effect din yan po ng mga gamot. And of course, aging.
Hmm.
Uh, as a person age, pag nagkakaedad na tayo, uh, normal lang po na nagkakaroon tayo ng dry eye. In fact, hindi lang dry yung mata, kundi it's a general dryness sa buong katawan. Yan.
Yun po pala yun, no? Doc Rollo, alam niyo po marami sa ating mga kababayan ang nakaka-experience ng eye irritation din, no? So kanina nabanggit natin yung dry, yung eyes, no? Ah, marami din po naman yung madalas nagluluha, ah, ang mga kanilang mga mata. Ano naman po ang mainam na gawin kapag nangyayari po ito at, ah, ano po yung ma-advise natin sa kanila?
Ang isang pinaka, ah, madalas na dahilan po ng pagluluha, ng tearing, is still dry eye.
Hmm.
Kumbaga, meron tayong tinatawag na reflex tearing. Pag dry yung mata natin, uh, because of the irritation, so reflex din po na mag-produce siya ng tears.
Mm.
Kaya lang, yung tears na napoproduce niya, hindi na siya yung normal na tear film. Kasi yung, yung normal tear film po, may tatlong layers yan eh. Uh, meron siyang oil, meron siyang aqueous, yung water, and then may mucin layer na yun yung dumidikit doon sa mata. So, kagaya ng sinabi ko kanina, uh, age and even medicines can cause a, a disorder or abnormality of this normal tear film. So, again, ang still the most common cause or pinakamadalas na dahilan ng tearing is still dry eye. But, of course, uh, there can be other causes. Uh, foreign bodies, sensation, may, may, or meron uh, puwing, minsan meron pong mga eyelashes na uh, nakapasok sa mata, at meron din po tayong mga ibang pasyente na yung eyelashes nila abnormal yung tubo.
Hmm.
Kumbaga, sa halip na yung tubo niya palabas, nakapasok yung ilang eyelashes. So yun, nagko-cause ng irritation yon at magko-cause po yun ng tearing. Again, as, aside from that, of course, yung mga eye infections can also cause a lot of tearing. So, but still, the major cause, the most common cause of tearing is still dry eye.
Mm, yun po pala yun, no? Doc Rollo, alam niyo po, curious po kami mga health checkers dito, bilang nabanggit niyo po yung puwing, no? Ano po ba yung best way para matanggal po yung puwing kung sakaling meron po tayo niyan?
Okay, yung puwing, uh, lalo ngayon po, Teacher Ellie, ang daming nagmomotorsiklo na ta- uh, dito sa, sa probinsya, ang dami niyan eh. At uh, madalas, wala silang proper gear, hindi sila nagsusuot ng tamang proteksyon. At yan yung mga uh, napupuwing. Okay. Ang number one na wag na wag mong gagawin pag napuwing ka is wag mong kukusutin yung mata mo. Kasi kung yung puwing na yon nakadikit doon mismo sa mata at kinusot mo, masusugat yung mata. At yun ang magiging dahilan ng mas seryosong komplikasyon.
Hmm.
Pwede kang magka-ulcer sa cornea. Mahirap gamutin yon. Lalo na yung mga insect, pag, pag yung mga nagmomotorsiklo sa mga uh, ganito, sa amin, sa probinsya, at uh, medyo may mga damuhan, vegetation. So maraming insect na, na lumilipad, lalo na pag gabi na. Pag yun ang nakapuwing sa'yo at uh, nakusot mo yung mata mo, nagkakaroon sila ng fungal infection at napakahirap pong uh, gamutin ang fungal infection doon sa cornea. And uh, a lot, many of these patients become blind, as in permanently blind. So, ang isa sa pinakamagandang gawin is itapat mo sa sa gripo, flowing water. Or kung wala ka man na gripo, siguro itabo mo. And importante rin siguro yung malinis na tubig. Kasi yung kung ang ihuhugas mo ay maduming tubig, lalo tayong magkaka-infection. Again, easily available naman yung ating mga bottled waters. So, pwede nyo pong gamitin yon. Buksan nyo yung mata nyo, pilitin nyo buksan at ibuhusan nyo. Buhusan nyo ng malinis na tubig. Yun po ang unang-unang pinakamagandang gawin dyan. And then kung present pa rin yon, maybe visit the doctor uh, the earliest possible time. Kasi meron tayong mga nakikita. Isang linggo, dalawang linggo na, saka pupunta sa amin. May ulcer na, may nana na yung mata. Uh, yun, mahirap nang habulin minsan na kumbaga pagalingin o gamutin.
Hmm. Ito po mga sobrang practical tips nyo, no, Doc Rollo, na sa tingin ko maraming makaka-relate sa ating mga health checkers kasi kahit ako po, aminin ko talagang ang first instinct ko ay kukusutin ko po ang aking mata. So, grabe, napakadami po naming natutunan sa inyo, Doc Rollo, at kapag maganda yung kwentuhan, eh, bumibilis talaga ang ating oras. So, ang dami po po naming tanong na natatanggap sa ating mga health checkers. So, babalik po tayo at magfo-focus tayo sa eye care para sa mga bata at elderly naman. Huwag po kayong bibitaw. Babalik muli kami ni Doc Rollo para sa wellness tips. Susunod na.
UsapangKalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. UsapangKalusugan sa Health Check Plus.
Sa tulong po ninyo, running to four thousand subscribers na po tayo. Konting share-share na lang mga health checkers at tiyak na abot na tayo sa ten thousand subscribers bago magtapos ang twenty twenty-four. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang Q R code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!